Kuha tayo ng talong. Dito, be, oh. Halika. Yun. Ayan yung puno ng talong.
Saan?
Yan. Yan. Eggplant yan.
Kunin ko?
Opo.
Lahat?
Ah, oo, kunin mo na kasi unahan tayo ng uod. Eh, eh, hindi.
Ha?
<laughs> Dahon naman yung kinuha mo, be, eh. Eto, oh. Ayan yung eggplant. Oh, yun, oh, yung bunga. Ay siya, mangyan. <laughs> Hawakan mo.
Tigas?
Hindi, baba mo yung plato, baba. Yan. Hawakan mo yung talong. Yan. Saka mo ikat. Kaya mo yan. Sige. <laughs>
Eh, parol ko na lang.
Mm, sige, ikaw bahala. Diskarte mo. Nana, ang tagal. <laughs> Oo, yun. Isa, lagay mo sa... Ano nangyari? May isa pa. Yun. Mm, tingnan mo yung ibang puno. Yung malaki lang ang kunin mo ha. Huwag yung maliit.
Yung kukunin ko lang yung me, kukunin ko lang yung walang green.
Ito oh. Ito ba oh. Ay, ito na siya. Ah, oh, ito, kagaya nito oh. Patanda na nga to kasi. Nag, ano na siya, nag-green na siya. Ah.
Ma.
Baba mo muna yung lagayan mo.
Alam ko. Ito ma.
Mm-mm.
Ito rin.
Mm-mm. Sige, kunin mo na. Kasi uunahan tayo ng uod. Pero yung maliliit, wag mo muna ikat.
Yan pa ma.
Dito, anak. Eto, pwede na, pwede na siguro to. Ay, kaso maliit pa siya eh.
Kunin ko.
Eto, to, to. Eto, medyo old na siya.
Ito ma oh.
Mm-mm. Sige, cut mo din yan. May mais tayo dito oh. May laman kaya to?
Parang walang laman. Nasisira na lang.
Basta ito.
Hmm.
Ito.
Okay, maliit pa yan. Ito, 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 anak ko. Ito, big na siya. Dahan-dahan naman, baka mabali yung puno.
May po.
Na?
Kalauod.
Ito, hilahin mo na lang. Hmm.
Saan ka?
Ito. Tabi.
Pahawak.
Hawak po. Hmm, sige. Okay, pa-spray natin sa lamok.
Saan?
Ito, anak ko, ito.
Sa taas.
Meron pa nga dito, oh. Namunga din dito sa ilalim. Pero maliit pa siya. Maliit pa, hindi pa siya pwedeng kunin. Lagyan natin ng bato. Ito kaya yun. Ito, kunin mo na.
At or ito. Kaso,
Ito, maliit pa yan. Yun na lang kunin. Kasi parang old na din siya. Maliit. Huwag maikat yung tangkay ha. Yun. Okay na. Ang dami na natin pang ulam.
mm.
Mm, nalaglag. Let's go na.
Mm.
Balik na tayo.
Meow.
Hawakan mabuti ha. Kasi yung mga mais parang walang mga laman. Kinain ng insekto.